Tutuling ng Colorum at uhulihin sa susunod buwan ang mga jeepney na bigong makapag-consolidate sa ilalim ng PUV Modernization Program. Ano kaya ang magsasabi? Ang masasabi dito ng mga jeepney drivers? Alamin sa report ng ating kasamang si Bernard Pereira. Audrey, may panawagan ng ilang jeepney drivers sa Department of Transportation matapos itong yanunsyo na simula Mewan ang mga hindi makapag-consolidate sa PUV Modernization Program. Ilang sa aking nakausap ang nakapag-consolidate na pero nag-aalala para sa mga kasamahan nila na posibleng hindi makaabot sa consolidation ngayong buwan. Eh, si driver, mawala ng trabaho eh. Kawawa na yung hindi makakabyahe. Hinimok din ng ilang jeepney driver ang mga kasama nila na tumalima sa ipinatutupad na programa ng gobyerno para sa mas modernong transportasyon. Matatandang magtatapos sa April 30 ang deadline ng consolidation para sa PUV modernization program. Nauna ng inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi palalawigin pa ang deadline. Makipag-ugnayan ang Department of Transportation sa LTO, LTFRB, PNP at MMDA para sa gagawing paghuli sa mga kolorum na PUV sa susunod na buwan. Iginit naman ang DOTR na nabigyan ng pagkakataon ang lahat ng jeepney operator at driver at iginagalang nila ang desisyon ng mga ito. Sa datos ng LTFRB, halos 78% na ang nakapag-consolidate sa PUV Modernization Program. Audrey, patuloy na nananawagan ng LTFRB sa mga hindi pa nakapag-consolidate na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang matulungan sa mga kinakailagang proseso. Traffic situation tayo sa aking likuran ay uh, marami na ang volume ng mga sakyan may bahagya lamang pagtigil dahil sa stoplight sa unahang bahagi nito. Balik sa iyo Audrey. Maraming salamat Bernard Ferrer.